Kahulugan ng kubo sa panaginip. Sa mga panaginip, ang isang kubo ay sumisimbolo sa pagiging simple, ginhawa at pagtitiwala sa sarili. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang kubo, maaaring ito ay ang iyong subconscious mind na humihimok sa iyo na yakapin ang isang mas grounded at kontentong pamumuhay. Ang kubo ay kumakatawan sa isang pagtakas mula sa kaguluhan ng modernong buhay na nagpapaalala sa iyo na makahanap ng aliw sa mga simpleng kasiyahan at muling kumonekta sa kagandahan ng kalikasan. Kung madalas kang managinip tungkol sa isang kubo, ito ay nagpapahiwatig ng iyong malalim na pagnanais para sa isang sanktuaryo kung saan maaari kang mag-recharge at makahanap ng panloob na kapayapaan. Sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na lumikha ng isang pisikal at mental na espasyo kung saan maaari kang umatras mula sa mga panggigipit at hinihingi ng mundo. Hinihikayat ka nitong maghanap ng pag-iisa at pagmumuni-muni upang pasiglahin ang iyong espiritu. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang kubo, mangyaring bigyan pansin ang mga emosyong dulot nito sa loob mo. Ang panaginip na ito ay maaaring isang pagpapakita ng iyong pagnanais para sa pagiging simple at pagiging tunay. Inaanyayahan ka nitong tuklasin ang isang mas tuwirang paraan ng pamumuhay na malaya sa mga komplikadong nagpapabigat sa iyo. Kung nasasabik ka at na-inspire sa paggising mula sa panaginip na ito, ito ay senyales na handa ka ng gumawa ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kubo. Simbolo ng pagiging simple at pag-asa sa sarili. Ang isang kubo sa isang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa isang mas simple at grounded na pamumuhay. Ito ay maaaring sumagisag sa pag-asa sa sarili at isang tawag upang makahanap ng kaginhawaan sa mga simpleng kasiyahan sa buhay. Pangangailangan para sa panloob na kapayapaan at pagbabagong lakas. Kung madalas kang managinip tungkol sa isang kubo, maaaring ito ay isang senyales na dapat kang lumikha ng isang pisikal at mental na espasyo upang umatras mula sa mga panggigipit ng mundo at makahanap ng panloob na kapayapaan. Kahalagahan ng pagninilay. Ang kubo ay maaari maging kakaiba at mahalagang pagkakataon para sa pagninilay. Kung makatagpo ka ng ganitong panaginip na senaryo, iniimbitahan ka nitong tanggapin ang pagiging simple, maghanap ng balanse at kumonekta sa natural na mundo sa paligid mo.
Ang isang nasusunog na kubo ay nagpapahiwatig ng isang makabuluhang kaganapan o milestone sa iyong buhay. Ito ay sumisimbolo sa isang katalista para sa pagbabago na humihimok sa iyo na bitawan ang luma at gumawa ng paraan para sa bago. Pagnanais para sa isang mas makabuluhang pag-iral. Ang panaginip tungkol sa pagtatayo ng isang kubo ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa isang mas makabuluhan at kasiyasiyang pag-iral kung saan maaari kang mamuhay ng naaayon sa natural na mundo at makahanap ng aliw sa tahimik nitong kagandahan. Pangungulila sa pag-iisa at koneksyon sa kalikasan. Kung nanaginip ka ng isang kubo sa kagubatan, ito ay nagpapahiwatig ng pananabik na muling tuklasin ang kahalagahan ng pagiging simple at isawsaw ang sarili sa ilan upang makalanghap ng sariwang hangin na may marilag na kagandahan ng mga puno at wildlife. Wildlife. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng kubo. Kinakatawan nito ang iyong pagnanais para sa pagiging simple, katahimikan at isang koneksyon sa kalikasan na hinahangad mo sa iyong mabilis na modernong buhay. Kapag nanaginip ka ng isang kubo, ito ay nagpapakita ng kagandahan sa pagiging simple at ang kahalagahan ng paghahanap ng kapayapaan sa loob. Kung nanaginip ka ng isang kubo sa gitna ng magulo o napakabigat na sitwasyon, ito ay sumisimbolo sa iyong pananabik na makatakas sa mga komplikadong buhay. Ang panaginip na ito ay pinagmumula ng inspirasyon upang humanap ng aliw at isang hakbang pabalik upang pagnilayan kung ano ang tunay na mahalaga. Ang kubo ay kumakatawan sa isang kakaiba at mahalagang pagkakataon para sa pagmumuni-muni. Kung nakatagpo ka ng ganitong senaryo ng panaginip, ang paggalugad ng higit pang kahulugan nito ay sulit na tuklasin. Iniimbitahan ka nitong yakapin ang pagiging simple, maghanap ng balanse at kumonekta sa natural na mundo sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasusunog na kubo. Ang matingkad na panaginip na ito ay mayroong napakalaking kahalagahan kung nanaginip ka ng isang nasusunog na kubo. Ang nasusunog na kubo ay kumakatawan sa isang mensahe na pilit na sinusubukang ihatid ang iyong subconscious. Maaari itong mag-apoy ng kislap sa loob mo at humantong sa pagtuklas sa sarili at paglago. Ang panaginip ng isang nasusunog na kubo ay nagpapahiwatig ng isang makabuluhang kaganapan o milestone sa iyong buhay. Ang maapoy na pananaw na ito ay kumakatawan sa isang katalista para sa pagbabago na humihimok sa iyong bitawan ang luma at gumawa ng paraan para sa bago. Kung ikaw ay stagnant o hindi nasisiyahan, ang panaginip na ito ay isang wake-up call na naghihikayat sa iyo na kumilos at mag-apoy sa mga kinakailangang pagbabago.
Ito ay isang malakas na simbolo ng pag-renew at muling pagsilang na nagpapahintulot sa iyo na pumasok sa isang bagong kabanata na puno ng kaguluhan at paglago. Ang matinding apoy at ang pakiramdam ng pagkaapurahan ay maaaring pukawin ng takot at kagalakan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na kung minsan kailangan mong harapin ang iyong mga takot ng direkta upang maabot ang iyong tunay na potensyal. Hayaan itong mag-apoy sa iyong hilig at determinasyon na malampasan ang mga hamon. Ang nasusunog na kubo ay sumisimbolo sa katatagan at lakas. Hinihikayat ka nitong yakapin ang pagbabago at ituloy ang iyong mga pangarap gaano man ito katakot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapagpatayo ng kubo. Ang panaginip na makapagpatayo ng isang kubo ay nangangahulugan ng isang pagnanais para sa isang mas makabuluhan at kasiyasiyang pag-iral kung saan maaari kang mamuhay ng naaayon sa natural na mundo at makahanap ng aliw sa kanyang tahimik na kagandahan. Kapag iniisip mo ang iyong sarili na nagtatayo ng isang mapagkumbabang tirahan, tinatanggap mo ang isang pakiramdam ng pagiging sapat sa sarili at isang mas tapat na paraan ng pamumuhay. Ang imahe ng paglalagari ng kahoy, pagmamartilyo ng mga pako at paggawa ng mga dingding at bubong ng paisa-isa ay nagpapasigla sa iyong espiritu. Kung nagkaroon ka na ng pribilehiyong makatulog sa isang kubo na napapaligiran ng mga tunog ng kalikasan, naiintindihan mo ang katahimikan at kasiyahang dulot nito. Ang panaginip na magtayo ng isang kubo ay nag-aalok ng pangako ng isang mapayapang kanlungan kung saan maaari mong idiskonekta mula sa mga abala ng modernong buhay at makipag-ugnayan muli sa iyong panloob na sarili. Sa mundong ito ng panaginip, maaari mong idisenyo ang iyong sanktuaryo sa bawat detalye na inaayon sa iyo, mga pangangailangan at kagustuhan. Isipin ang kagalakan ng paggising sa isang napaka mamanghang pagsikat ng araw, paglabas sa balkonahe ng iyong abang tirahan at pakiramdam ng kapayapaan. Ang panaginip na magtayo ng isang kubo ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na lumikha ng isang puwang na sumasalamin sa iyong mga halaga at nagbibigay sa iyo ng isang layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kubo sa kagubatan. Ang panaginip na ito ay hindi lamang tungkol sa isang pisikal na silungan sa kakahuyan.
Ito ay sumisimbolo sa ating mga hangarin para sa pag-iisa, pagiging simple at isang koneksyon sa kalikasan. Kung nanaginip ka ng isang kubo sa kagubatan, ito ay sumasalamin sa isang pananabik na muling matuklasan ang kahalagahan ng pagiging simple. Sa ating modernong buhay na puno ng teknolohiya at patuloy na mga pangangailangan, madalas tayong nawawalan ng ugnayan sa kung ano ang tunay na mahalaga. Ang panaginip na ito ay nagsisilbing paalala na ang kaligayahan ay hindi palaging nasa material na pag-aari o panlipunang panggigipit. Hinihimok tayo nito na alisin ang mga hindi kinakailangan layer at bumalik sa isang mas fundamental at tunay na paraan ng pamumuhay, kung saan makakahanap tayo ng kasiyahan sa pinakamaliit na bagay. Kapag nanaginip ka ng isang kubo sa kagubatan, ito ay nagpapahiwatig ng iyong pananabik na isawsaw ang iyong sarili sa ilan upang makalanghap ng sariwang hangin na may marilag na kagandahan ng mga puno at wildlife. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo ng pangangalaga sa natural na mundo at pagpapahalaga sa mga kababalaghan nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manirahan sa isang kubo. Ang kubo ay sumisimbolo sa pagtakas sa mga komplikado at hinihingi ng modernong mundo at pagyakap sa isang mas maayos na pag-iral sa kalikasan at sa sarili. Isipin na gumising araw-araw sa huni ng mga ibon, napapalibutan ng mayayabong na halaman at nakakaramdam ng hindi maipaliwanag na pakiramdam ng katahimikan. Ang panaginip na manirahan sa isang kubo ay maaaring maging hindi kapani-paniwalang nakakaakit ha- kapag nabubuhay ka ng may stress, obligasyon at patuloy na koneksyon. Ang kubo ay kumakatawan sa isang kompletong pahinga mula sa magulong cycle na ito na nagbibigay daan para sa isang mas grounded at kasalukuyang karanasan. Kung nanaginip kang manirahan sa isang kubo, maglaan ng ilang sandali upang pagnilayan ang iyong mga hangarin at hangarin. Isaalang-alang kung ano ang tungkol sa panaginip na ito na nagpapasigla sa iyo at nagsasalita sa iyong kaluluwa. Yakapin ang paniwala ng pagtupad sa pangarap na ito ay ganap na posible at maaari kang lumikha ng isang buhay ng napakalaking kagalakan at katuparan sa pamamagitan ng paghahangad nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao sa isang kubo. Ang panaginip tungkol sa isang tao sa isang kubo ay sumasalamin sa iyong pagnanais para sa pagiging simple at koneksyon sa kalikasan. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong pananabik para sa isang mapayapa at maayos na pamumuhay na malayo sa kaguluhan ng modernong lipunan.
Kapag nangyari ang panaginip na ito, ito ay nagpapaalala sa iyo na tumalikod at muling suriin ang iyong mga prioridad na nagsasabi sa iyo ng kahalagahan ng paghahanap ng balanse sa iyong buhay. Kung meron kang ganitong panaginip, bigyan pansin ang mga detalye sa loob ng panaginip. Pamilyar ba o estranghero ang tao sa kubo? Maaari itong mag-alok ng mahahalagang insight sa partikular na individual o aspeto ng iyong buhay na dapat mong pagtuunan ng pansin. Maaaring ito ay kumakatawan sa isang tao na naglalaman ng pagiging simple at, kis- at kasiyahan na hinahanap mo. Sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na makipag-ugnayan sa taong iyon o gamitin ang kanilang pag-iisip upang magdala ng balanse at kapayapaan.